Ayan, mega love shoutout guys. So, ayan, mega love shoutout po sa ating mga kalingap dyan. Papunta po tayo ngayon dun sa isang, paano nun? Isa po siyang pipi, ano, nag-isa lang daw siya sa buhay. So, kasama po natin ngayon sila. Kailangan natin magtrabaho para naman meron tayong maibigay din dun sa ating mga tinutulungan. So, po natin yung hipag ko, ayan. Si Ate Nene, ayan. At kasama po natin si Netsi Humadyaw, ayan, may dala ng ating pangayuda, no? So, ayan, shoutout po sa inyong lahat at magkita-kita po tayo dun sa lugar. Ayan guys, ayan. Biyahe tayo ng tricycle kasi wala naman tayong sasakyan. So, ayan, biyahe tayo ng tricycle. Kasama pa rin natin si Net. Netsi Humadyaw, yun. At kasama ko pa rin yung aking hipag. Siya po yung contact po nung ating tutulungan doon guys sa isang lugar dito sa Antipolo. So, ayan, biyahe kami ng tricycle. Titingnan natin yung kalagayan ni ate kung ano pa yung maitutulong natin sa kanya kasi sabi nung concerned citizen na tumawag sa atin noon, parang kailangan din yata yung bubong kasi yung yero daw yata butas-butas. So, titingnan natin kung ano yung kalagayan ng bahay ni ate. Ano nga pala pangalan nun? Doon na natin interview. <laughs> Mamaya interview natin guys yung concerned citizen na humingi sa atin ng tulong kasi yun pong beneficiary po natin eh PB po siya, hindi po siya makapagsalita. So may kailangan natin ng interpreter. So ayan, kita-kita po tayo doon, malapit na tayo. So ayan guys, nandito na tayo sa lugar, no, medyo hingal-hingal kasi medyo malayo-layo din pala yung lalakarin natin.
Kaya nga sabi ko kay Elma, tinutulungan mo na rin lang, lubusin mo na ako.
So ito.
Hingal-hingal pa tayo.
Kasi lalapit kita.
Oh. Ito po pala siya yung lugar, no? Nadaanan na rin natin to. Kung naalala nyo guys, namigay na tayo dito ng bigas at saka grocery sa lugar na to, no? So dito pala natin matatagpuan si Ate Gado.
Oo.
So dito pala siya guys, oh. Ayan, shout out yung kay Rich Falcon, no? Dito rin si Rich Falcon dati hingal na hingal nung umakyat kami dito. So dito tayo namahagi ng bigas noon tsaka mga gulay. Kung naaalala nyo po yung video natin noon na medyo maulan-ulan pa at madulas pa po itong daan. So ayan, dito rin po pala natin siya matatagpuan. Pababa, ayan yata dito. So ayan. Ano, hinihingal? Ano, Net? Kaya mo pa? So ayan guys yung lugar, oh. Medyo nakakahingal, oh.
Ito, bababa.
So ayan, pababa kami dyan, tama. Kasi dito rin kami namigay ng bigas. Pababa dyan. So mali lang, no, nag-rubber shoes sana tayo. Yan, kasama pa rin natin si Ate Nene. Dito si Rich Falcon, hirap na hirap na, no. Kasi madulas. Nung pumunta kami dito, maputik to.
Oo.
Tapos malumot.
Maulan ba nun?
Malumot. Ayan, papasok po lang yung Eskinita. Medyo hirap si Net kasi siya may bitbit ng ating pangayuda. <laughs> Ano Net, kaya mo ba? <laughs> Buti naka-rubber shoes ka. So ito yung lugar. Oh. Pasok tayo ng Eskinita. Medyo mahingal-hingal lang tayo.
Magandang araw po.
Na habang hinahanap natin si ate. Medyo paakyat pa pala sa tayo dito. So ito na, tinuturo tayo ni bata ng bata ni ate. Thank you, baby ah.
Ito.
Andiyan ba siya? Ay, nakapadlak ang bahay. Walang tao ba?
Ewan ko po. Ito ba?
Oo, nakapadlak.
Eh, si Elma, saan makikita? Si Elma.
Ate Elma, be.
Yung
Ayan, shoutout guys. Shoutout mga kalingap. So binalikan natin si ate. Ano pong pangalan niya?
Rodelia.
Si Ate Rodalia guys, ayan. So, ayan, kanina po kasi pagpunta natin, wala po si Ate Rodalia, no? So, ngayon binalikan na po natin si Ate Rodalia. So, ito po palang bahay niya, no?
Nagluluto na siya.
Hindi po nakakapagsalita si Ate Rodalia. So, ilang taon ka na? Ilang taon na siya?
54.
54 na po pala si Ate Rodalia. So, mag-isa ka lang? Oh, mag-isa lang daw po siya guys sa bahay. So, ayan. Oh, gayon po, hindi po siya nakakapagsalita ng maayos. So, no guys, so pwede po natin makita yung bahay. Ayan, tingnan daw natin yung bahay ni Ate, ano, ni Ate Rodalia.
Siya, magluto ka na.
So, ayan, nagluluto na po siya guys. Ito po kayong kanyang bahay. So, mag-isa lang po siya sa buhay. Wala daw po siyang pamilya. Walang pamilya? Karon sa?
Ikaw lang? Ikaw lang mag-isa? Oh, siya lang daw po guys nakatira dito. So ito yung kanyang bahay, oh guys. Oh. Ito po yung may concerned citizen po na nag-ano sa atin. So ito yung mga tinuturo ni ate. Ito daw. Ay, may electric pan siya. Electric pan ka. May electric tuturo niya guys. May electric pan daw siya. So ito po yan guys. Kang bahay niya oh. Maka 9 square meter, mga 9 meters, 9 square meter lang po itong laki. So nandito na rin po yung inodoro sa loob. At nandito ito na rin po yung kaldero. So ayan guys oh, medyo nakakaano talaga yung kalagayan ni ate. So sa'yo to, sa'yo to, sa'yo. Sa kanya daw po itong lupa guys, kung mayroong tutulong sa kanya. So pwede pagawa yung bahay mo. Oh, pwede. Oh, pwede daw po guys ipagawa yung bahay niya kasi ato may putulo-tulo oh. Bumabagsak na daw guys yung bubong. Oh, ito po yung bubong niya oh. So ayan, mayroon siyang dingding na yero. So ito yung hindi po natin alam kung sino yung mga pamilya ni ate. So ayan, isa pa po sa pagkakataon na ano natin na mabidyohan siya para po makita siya ng pamilya niya, no. Kasi guys, namamalimos lang daw po siya dun sa Cubao para mayroon po siyang pansaing, no? Pagluluto ka ng ganyan. O, para panluto niya, pangkain niya guys, kasi mag-isa lang po siya sa buhay. Wala ka anak? Wala ka anak? Wala. Umalis? Oh, wala. Nag-asawa? Ah, iniwan daw po siya. Meron daw siya. Wala. Hindi nagpakita. Umalis. Ah, mayroon daw po siyang isang anak. Tapos nag-asawa niya, iniwan siya. Hindi na bumalik dito? Wala na? Wala na? Umalis na, hindi na po siya binalikan ng kanyang anak. So, mga ilang taon na yung anak mo? Malaki na? Malaki na. Ah, malaki na. Lalaki, babae? Lalaki? <laughs> Ganon ginagawa. <laughs> Baka patay na daw yun. Ano ba yun si ate? Mahirap talaga guys. Hindi tayo makapaintindi, no? Si ate rin kasi hindi rin siya nakapag-aral, no? Kaya hindi rin siya makapagsalita ng sign language. Pero guys, lalabas tayo, no? Kasi baka mamulaklak ako dito sa usok. Dahil tingnan nyo naman, no? Kahoy. So, sana mayroon man lang makapag-provide ng gasol. Gasol lutuan. No? Kahit yung ano tawag doon, yung mini gasol. Tawag doon, shilane. Yung shilane guys, no? Para makapag-provide. Para hindi na po ganito yung lutuan ni ate, oh. Pag naluluto siya guys, tingnan nyo naman, buong bahay niya amoy usok na. Kasi nandito po siya sa loob ng bahay nagluluto. So sana mayroon po tayo, mayroong hipuin si Lord dyan na makapagbigay kay ate ng maliit na gasol, yung shilane. No, shilane lang na maliit, ganun. Oh, shilane na lutuan guys, no. Para hindi na po siya nagkakahoy. Kasi guys, pag umuwi daw siya galing sa pagmamalimos, nagbibitbit siya ng mga kahoy galing sa baba. So nakita nyo naman po yung inaakyatan namin na bundok na yun, no, bago makarating dito sa tuktok. Kasi nakarating po sila dito sa tuktok. Ito po yung kanyang bahay. Oh. So kailangan din po makagawa siya ng ano, dingding. Madingdingan po ito, no. Papalibutan lang sana ng kahit na hollow blocks. Tapos malagyan ng konting saraduhan. Yung inidoro.
Oo, saraduhan daw, sabi natin. Anong gagawin natin, ate? Lalagay gawin nan? Oh, yun, lalagyan daw ng ano, saraduhan yung hollow blocks para sarado, no? O, di ganun daw. Hollow blocksan daw to. So, siguro mga ilang hollow blocks to, no? So, sana mayroon makatulong kay ate na paano, maging maayos naman po yung kanyang kalagayan dito, guys, no? Kasi pumunta kami kanina. So, ate, naibigay sa iyo yung ating nadala. May dala po tayo kanina kay ate na 5 kilong bigas. Ayan, naka-plastic siya. Iniwan na po namin. Tsaka konting grocery, no? So, yan po muna naiabot natin kay ate ngayon. Yun po lang po yung nakayanan natin. Part po yan ang naging sahod natin sa YouTube. So, medyo marami-rami rin to po tayo nabahagian kasi hinahati-hati lang po muna natin yung unang sahod natin sa YouTube. So, nagbigay tayo kay ate ng 5 kilong bigas, tsaka grocery, konting cup noodles yung mga grocery guys. Worth siguro mga 700 o 600,000, 600 pesos. So, yung rest po nun, eh, di ba pinadala natin sa Roxas at saka dun sa Cotabato. So, yun, nakapagbahagi tayo ng konti kay ate. So, magbibigay tayo sa kanya ng pang-ulam, no, ate? Pabili niya mamaya ng ulam. Kasi nagsasaing daw po siya, ay wala pa po siyang ulam. So, tingnan nyo guys. Dahil siya ang lulutuin niya, yung kaldero walang laman. So, ayan daw isinaing. So, para sa inyo niya. Tingnan niyo yung paligid niya guys. So, mag-isa lang siya dito. Parang kawawa. Ito yung kusina. Ito daw po yung kanyang kusina lang guys. Oh. So, ayan. Wala, ang ginagawa po niya, namamalimos po siya araw-araw. Pumupunta po siya ng Cubao para mamalimos. Para may pangkain po siya sa araw-araw niya kasi mag-isa lang po siya namumuhay. So, ayan guys, no, sana mayroon talagang hipuin si Lord para matulungan si ate. Makapag-provide tayo muna ng paunang tulong, no, yung gasol. So, sana mayroon tumulong sa atin na makabili ng gasol ni ate, oh. Nung nag-ano po kami niya, meron din po nag-sponsor ng gasol. Yung Shilane po yata is worth 1,500. Yung Shilane. Yung maliit lang pala, yan, super kalan, worth 1,500 lang po yung super kalan na nabibili po natin, no. So, sana nga may hipo si Lord para mabilhan si ate ng super kalan para hindi naman po nagmumukhang tambutso yung buong bahay niya. At amoy usok na po. So, ayan. Maraming maraming salamat, ate. So, interviewin lang po natin yung concerned citizen, si Ate Elma, guys, na nag-recommend sa atin doon para matulungan po si Ate Rod, ano pangalan?
Rodelia.
Rodalia. Rodelia. So, yan. Dahil hindi po siya nakapagsalita ng maayos, si Ate Elma na lang po ang ating interviewin tungkol kay Ate Rodalia. So, yan. Ate Elma, kumusta naman po kayo?
Okay lang naman.
Ayan. Si Ate Elma po ang concerned citizen na nag-message po sa atin para ano po si mapatulungan po si Ate Rodalia. So ate, paano po ginagawa niyong tulong kay Ate Rodalia dito sa ano, sa lugar niyo?
Ayan, sinasamahan ko siya para kumuha ng gamot kasi nagpapagamot siya sa health. Tapos ayan, sinasabi niya na yung bahay niya tumutulo. Kaya ayun, saka ako nag-ano sa inyo, humingi ng tulong sa inyo.
Ay, itong bubungan po niya kasi pag umuulan nga pala guys, ayan oh. Yung bubungan daw po kasi niya, ayan oh.
Pumapasok daw po yung tubig. So ito po yung gilid no guys, oh. Kung makikita nyo, puro butas. Ayan na, nakakatakot po talaga yung looban, oh.
Saka yung CR niya, yun ang problema niya yung CR.
So, ayun. Tsaka ano po ate? Yung,
Yung CR niya, yung ano daw, pag binubusan niya, bumabalik yung tubig kasi nga mababaw ang paghukay nila sa ilalim.
bumabalik yung dumi. Ah, yung Poso Negro po mababaw.
Oo, yung gumawa, kaya nagsayang lang siya ng ano.
Ah, nagsayang lang siya ng binayad.
Oo.
So, yun po po. So, ate, balita ko po kasi meron yata maintenance na gamot si Ate Rodelia.
Oo, nagme-maintenance yan para sa TB.
Para po saan? Ah, may sakit po siyang TB. Napagamot na po siya sa barangay.
Oo.
Ah, nanggagaling po sa barangay yung gamot.
Oo, babalik na naman kami sa Uno. Oo, baka patapos na siya, baka okay na yun kasi 106 yung ano, 100 yung gamot niya, 2 buwan, kaya babalik na naman kami sa Uno.
Bakit po na... Ah, nahinto po ba ang paggamot?
Hindi naman, tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na.
Ah, tuloy-tuloy na.
Oo.
So, bakit po siya babalik ulit sa number 1?
Baka i-check ulit kasi ayun ang sabi nila noon eh, babalik.
Ah, okay. After ng ano, magpapalit na po kasi ng gamot.
After, oo, magpapalit na naman ng gamot.
So, yung pinakamababa na dosage ang ibibigay sa kanya.
Oo.
So, mabuti naman at may nagmo-monitor sa kanya sa pag-inom.
Kasi tinitimbang-timbang niya. Oo.
Kasi hindi po siya marunong uminom, no?
Oo.
So, ate, sa palagay nyo, anong naging cause ng pagiging ganyan ni ate? Inborn po ba yan?
Inborn yata kasi nung nandito na kami, ganyan na yan eh.
Hindi na siya nakapagsalita.
Kasi, oo. Pero ang pinagtataka ko, marunong siya magsulat ng pangalan niya.
Ah, mabuti po nakapagsulat siya ng pangalan niya.
Oo. Pero, ewan ko kung nag-aral siya o ano, bakit.
Mga ilang taon na po ba nakatira dito si Ate Rodalia?
Ewan ko kasi para sa amin, nasa ano na kami, 15 years na kami. Yan.
Nandito nakatira.
Oo.
Eh, nauna siya sa inyo.
Pero nung nandito kami, balita ko, nagtitinda pa yung asawa niya ng sorbetes. Pero nung ano na, di ba, namatay.
So ayan, mega love shoutout dyan kay Idol Joey the Great, no? Yung asawa daw po pala ni Ate Rodalia dati is isang sorbetero din. So Idol Joey the Great, ya, isang sorbetero din daw po yung asawa ni Ate dati. So namatay na.
Namatay na.
Kasi balita ko bulag din po yung asawa.
Oo.
Ah, sorbeterong bulag po yung asawa niya dati, nagtitinda po ng sorbete. So, nung namatay na po yung asawa niya, mag-isa na lang po siya sa buhay.
Oo, namamalimos na siya.
Ah, doon na po siya nag-umpisa mamalimos para po may pangkain siya araw-araw.
Para may pangkain siya araw-araw.
Ah, okay. So, wala po talaga kayo nababalita ang kamag-anak ni ate?
Wala eh.
Wala pa pong lumupunta dito ang kamag-anak?
Wala. Wala.
Hmm.
Kaya nga nung nagkasakit siya, eh, nag-alala kami. Eh, paano na sino na kaya ang mag-ano sa kanya kung
Mag-asikaso kung mayroon siyang ano. Ilan taon na po ba siya? Senior citizen po ba yan?
Wala pa, 54 pa lang siya.
54. So, 6 years pa bago sa mag-senior citizen, no?
Oo.
So, ayan guys, nakita naman natin yung loob ng bahay ni Ate Rodalia, no? So, siguro yung unang gagawin po natin doon, kung mapapag, ano tayo, no? Bibless tayo ni Lord, kailangan lang po natin, mabigyan po muna natin siya ng super kalan. So, para, magiging safe po ba sa kanya pag gumamit siya ng super kalan?
O kasi oo naman siguro kasi nga nagkakahoy siya sa loob. Marunong naman siya.
Ay, ano lang namin, minsan tuturuan na lang namin kung paano ang pag ano niyan. Kasi minsan kasi maano yan, baka makaligtaan niya na ano, baka sindihan niya ng ano.
Oo,
Alam mo naman,
Kasi nga mas delikado din po yung kahoy kasi nga puro kahoy na nga yung bahay niya.
Minsan nga pumunta namin, nagpiprito siya. Eh, ang lakas ng apoy. Eh, alam mo yung maliit ng kawali niya. Eh, kung maano
Oo, biglang hagip ng apoy.
Kaya binigyan din ng kaibigan namin noon na naman ng kawali na mas malaki.
Pagpiprituhan niya naman ng ano. So, ayan. So, ayan guys. Yan, maraming maraming salamat po Ate Elma no, sa inyong concern para kay at saka pagtulong niyo po kay Ate Rodalia. So, ayan guys, talaga naman ang buhay no. Talagang marami tayong mga kababayan din na nagmamalasakitan lang, yung mga kapitbahay nagmamalasakitan lang din kung sino nangangailangan. So, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, titingnan natin kung anong maitutulong pa natin kay Ate Rodelia dito sa kanyang kalagayan. So ngayon nagbigay muna tayo ng paunang tulong po, nagbigay tayo ng bigas at saka konting grocery. So ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, may love shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab at kay Richfalcontv guys. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Joey the Great, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po at this is ALJOSH EAGLE TV po at dito na po tayo magtatapos dito sa bahay ni Ate A. Rodelia. So, ayan. Maraming maraming salamat po sa ating mga sponsor dyan. Ayan, maraming maraming salamat po kay Tita Maria Luis Vlog. Suportahan po natin ang kanyang channel. So, ayan, maraming maraming salamat. This is ALJOSH EAGLE TV. Bye-bye po. Thank you, thank you. God bless.